Yung good evening, good morning, good afternoon. Kailan nyo man po mapapanood tong videos na to. Pupunta kami ng Kabsahan. Kain ulit kami sa Kabsahan. O, di ba? Hindi na ako nagpaalam kaya hindi naman naaalis yan. Sama ko ulit yung pamangkin ko. Tapos hintayin namin isang tropa kasama daw eh. Shout out nga pala kay Bams ni Nang Merle. Asawa ni Mekaniko Mama de Musel. <clears throat> Kay Ate Andrea, Georgina, and Ate Twin. Alright. Daanan namin yung isang tropa dito. Sasama daw eh. Ayun, nakalabas na pala siya. Laki ng katawan, no?
Ito na sasakyan natin bukas, oh.
Saan punta?
No.
Sa bata daw.
Nako, hindi pwede sa bata.
<laughs> Hindi pwede sa bata yan.
Wala akong maganda bukas.
Kay pare na store, alam naman si Kwan eh, si Chinito eh.
Chinito. Wala daw.
Ala, shout out ka muna bro.
Shout out from Riyadh, Saudi Arabia, Al Tawun.
<laughs> Nakain kami sa Kabsaan.
Wala si Chinito talaga.
Ala, ala. Hindi sasama yun. Eh, Ramadan eh.
Sabi ni Nestor sasama.
Hindi sasama yun. Dito tayo dumaan dyan para hindi ka na mag-U-turn mamaya.
Chat ko mamaya.
Alright, mamaya na lang guys. Naghihintay kami ng order. Hintay kami ng order. Pa-order, pa-order. Ay, si Batad ah. Batad. <laughs> Batad. Tatlo na kami ngayon. Dati dalawa lang kami. Tatlo na kami ngayon magmumukbang. Hintay lang namin order namin.
Ang dami yung order natin dahil nung pumunta tayo dito, no?
Mamaya na lang guys pag andito na yung order namin. Oh, di ba?
My friend.
Oh, di ba? Ang pagkain namin. Dumating na guys pagkain namin, oh. Isang bandiado. Isang bandiado. Sino yan? Si John Mark. Boss, kain tayo, boss. Ang dami namin pagkain, no?
Ang dami pagkain, no?
Maghuhugas lang akong kamay, guys. Yala, Akil. <laughs> Oh, di ba? Dami namin pagkain, no? Ah.
Walang sasakyan nyo, punta kami ng bata. Para kami tatahip ng pa na.
Wala, napagtripan lang namin dito kumain.
Hindi nakaluto eh. Kain guys. Shout out na, shout out ko na kayo, di ba?
Kalahati, inihaw, white rice,
Inihaw, white rice.
barbecue, half, one whole, three half,
Yala, Akil. Kain na tayo guys.
One half inihaw, One whole inihaw.
Sila pa dito, balabala.
Ewan ko, hindi ko alam sila Padi. Alas sa busy sila Padi eh.
Wala sila, wala sa busy yun, si Tatum lang ata.
White rice.
Itatong lang pero punta kasi kami bata bukas.
Basta Perex na tatanong ng kan. Ng GCar, ay.
Ayun, nung STC.
STC.
Ewan ko kay Kang. Beres. Mukbang, mukbang. Kuha ng sili.
Ano ito, parsley?
Nakalapag, ano?
Kain tayo.
Kain. Kain lang, walang tayo. <laughs> Hindi ka nag-video ba, Tat?
Ah.
Hindi ka nag-video.
अच्छा, कौन सा भेजा?
Parsley. Ganda, hindi kumakain yan eh.
Na.
Parsley.
Kanya-kanyang tingin eh. <laughs> Si Bata tayo mag-live.
Saudi
Ito wala akong load.
Hindi, magbibideo lang ba?
Ato.
Hindi.
Laro kalawagin sa bukas. Sabi ni
Hindi kami maglalaro bukas. Ang daming bata. Di pare Nestor napapila sa masjid eh.
Kalapit sa kanya yung masjid. Yung dulo.
Kasama niya yung Manggen. Manggen. Dito sa highway, sa malaking masjid. Pumunta.
Ay, ito.
Bili ano ko doon.
Malaki na maraming kwan nila doon.
Pare, inihaw more waiting long time. Five whole order take out. Five whole. Yes.
What time, my friend?
In 20 minutes.
No problem.
No problem. Yeah.
Damo lang natin. Asli. <laughs> Sarap. Mamaya naman guys, pag-ubos na.
Okay na sa'yo.
Maraming pera yun. Araw-araw.
Yummy. Masarap yung yellow rice. Sa
Linggo pa, last.
Dami na yan.
Tapos ng exam. Drama,
Ano, order tayo ulit. Unlimited naman yan. Hindi na maubos. Konti na lang, oh. Ah, busog. Hindi maubos. Ha? Sumuko na. Sumuko na sila, guys. Yan, maraming maraming salamat, guys, sa panonood niyo sa aming pagmumukbang. At kami nakaraos na naman ng isang gabi. <clears throat> Thank you so much sa always support niyo sa akin, guys. And God bless always. Hindi na kaya, hihinga-hinga na lang ako. Busog. <laughs> Busog, guys. So guys, hanggang dito na lang. Ayan, nagpapasalamat ako sa inyo lagi. And God bless and bye-bye. Yahoo!